Ano ang gagawin mo kung may ipinagkatiwala sa iyong kayamanan? Gagamitin mo ba ito, o itatago mo lang? Isang araw, may isang mayamang amo ang aalis, kaya tinawag niya ang kanyang tatlong alipin at binigyan sila ng mga talento. Ang una, nakatanggap ng 5. Ginamit niya ito at lumago ng doble. Ang pangalawa, nakatanggap ng 2. Ginamit din niya ito at nadoble rin. Pero ang pangatlo, iba ang ginawa niya, itinago niya lang ito sa lupa. Nang bumalik ang amo, pinuri niya ang dalawang alipin at binigyan sila ng mas malaking pagpapala. Pero ang ikatlong alipin, sinisi siya ng amo dahil hindi niya ginamit ang kanyang talento. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na ang talento ay hindi ibinigay para itago, kundi para pagyamanin. Hindi mahalaga kung malaki o maliit ang kakayahang ipinagkatiwala sa atin, ang mahalaga ay paano natin ito ginagamit. Huwag mong hayaang masayang ang talento mo, gamitin ito, palaguin. At ipamahagi para sa ikabubuti mo at ng iba.